Hello mga boss, uh, meron tayong electrecfan dito na ayusin. Sira, ayaw gumana. Subukan natin mga boss, pakita ko sa inyo. Kita ba? Kita ba? Pindutin natin. Wala. Miski ugong, wala man lang. Wala mga boss. Subukan natin ayusin, tanggalin natin yung cover. Ikutin muna natin para sipin tayo. Ito. Tinalian na lang ng may-ari. Tanggalin natin to. Ilaw lang. Play. Play na. Sige boss, uh, ito mga boss, oh. Steering muna natin yung motor niya o kung gumagana. Kung hindi pa sira yung motor. Kasi ni ugong wala eh. Lagay natin sa times ten mga boss. Kita ko sa inyo. Para naman. Mga boss. Pag di pumalo, uh, hindi na natin ayusin to kasi sira na yung motor. Mahirap ayusin yan. Re-rewind yan. Pero pag pumalo, ayusin natin. Kita ba? Kita ba? Kita dyan eh. Kita yung kuwan. Kita yung steer.
Mm.
Yun. Pumalo mga boss. Ayun, okay. Okay yung motor mga boss. Pumalo. Pumalo yung motor. Pumalo sa tester. Ayun. Ayan. Ang hulugan, may problema dito. Kaya sa loob. Dito. Subukan natin baklasin to. Ito. Itong kaha niya. Gilid lang muna natin to. Muna itanggalin natin. Ito. Yung cover niya. Tinatanggal na yung cover niya mga boss. Pero tanggalin natin yung kaha. Ito. Tanggalin natin to. Okay na may ikot eh. Oh. Hindi naman matigas. Ikutin. Parang may tama dito sa loob. Parang may putol yata. Subukan natin tanggalin. Okay.
Halimbawa, pag magka-enkwentro kayo ng ganito, ni Miss Ugong wala, sa isang ugong wala, walang ugong. Walang okay naman sa tester, gumagana naman yung motor. Subukan mo yung method na to, baka ayos. Buksan mo yung motor, tingnan, tingnan mo. Tapos, baka mamaya may putol, may putol sa loob na connection. Kasi pag maputulan ng isa to, hindi nagagana talaga. Maliliit kasi wire nito. Tsaka mga boss, hindi lang ako yung kumalikot nito. Parang gin-, dinala na to sa paggawaan kasi may mga putol na yung wire. Oh. May mga putol na. Parang siguro ko dinala na sa pagawaan. Siguro nasira, nasira ulit. Kaya dinala sa akin. Hindi na binalik doon sa pinagawaan. Ito. Mukhang bango pa ngayon yung electrical tape. Ito. Tanggalin ko muna to. Ito mga boss, tatanggalin na natin to. Sa pagtanggal naman nito mga boss, dahan-dahan lang kasi maliliit yung wire nito sa loob. Baka mamaya sa sabit, sagi. Pag maputol, nahirapan tayo magsolda. Ito mga boss, oh. Buksan ko na. Dami ng langis na ilinagay. Ay, kuha ngayon pamunas. Punasan natin. Baka siguro shorted to. Kaya hindi na, hindi na gumana. Dami na ba? Langis, langis. Ito, shorted siguro to. Daming langis mga boss, oh. Sigurado ko nag-shorted to. Sa loob. Subukan natin linisan mga boss po. Make sure lang po, dandahan lang po kasi baka sabi, masabit. Ay, yun, yun, yun. Ito, basa sa kuwan. Basa. Dito mga boss, oh, basa oh. Kaya pala hindi siya nagre-response kasi basang-basa ng use oil. Ito, oh. Kita nyo? Kita mo boss. Ah, boss, oh, kita nyo. Dami langis nilagay. Tingnan natin mga boss. Pahiga natin, pahiga. Ayan. Kita ba? Kita. Ito mga boss, oh. Washer. Washer. Daming langis mga boss. Naglalangis. Isa rin itong nakakasira sa motor. Ito, ito. Kasi pag pumasok yan dito, dito, dito sa mga kuwan, pag mag-connection yan dito sa may motor, motors niya, yung motor, dito sa rotor, sigurado masusunog yung motor. Sobrahan sa langis. Dapat pag maglalagay ng langis, dito lang, sa loob. Kunti lang, dito, dito. Dito sa loob. Yung may pumya sa loob, eh. Yung busing niya. So, shorted to. Sigurado ako. Shorted.
So, mga boss, so, pinunasan ko na. Linisan na. Linisan. Check natin. Dito. Nakikita nyo ito mga boss, ito. Yan. Kaya pala hindi umiikot kasi may open wire dito, dito sa loob. Ito. Alam ko na yung kung, pa, kung bakit hindi umiikot. Ito mga boss, oh. Yung open wire na yan, hindi yan iikot kasi nagmamagneto yan dito. Nagkakaroon siya ng magnet dito. Tumitigas to. Ayaw nang umikot. Kaya ang gagawin natin, lalagyan natin ng takip. Sigurado ako nagka-corrosion to dito. Buti na lang hindi naapektuhan yung motor. Itong winding. Hindi nasunog. Gagawin natin, babalutin na lang natin to dito. Ito, oh, nasunog na nga yung kanya, oh. Ito. Hindi naman dito, wala naman putol dito. Okay naman. Subukan natin takpan to mga boss to. Kasi na kayo mga boss, kasi magulo. Huwag tayong pagpatungan. Ano na natin para for safety. Yan. Ito tayo ng basahan. Ito, ito. Kasi mahirap na baka tumama sa bakal yan. Mapuputol yung mga winding sa loob. Yan, ito. Kita ba? Kita. Ito mga boss, oh, tapos na. Tinali ko. Ito. Yan. Tinakpan ko yung may leak dito. Tapos dinugtong ko na rin. Ito, yung sinasabi ko sa inyo kanina. Okay na mga boss, ito. Subukan na naman natin ipasok to. Lalagay natin sa loob. Ito, ito. Pabalik natin. Try balik natin mga boss. Okay. Picture lang po dito mga, mga boss, hindi makakain ng pan niya. Delikado din to, delikado. Baka mamaya kain ng pan. Sabi. Ito mga boss, oh. Sabi ko sa inyo sa loob. Kailangan po make sure na hindi hindi sasabit yung pan niya doon sa loob, sa yung wire niya. Subukan na natin ibalik mga boss ito. Hindi. Subukan na natin ibalik. Okay. Lagyan natin washer ito. Ayan. Kasi may washer yan. Tapos pasok natin dito sa loob. Ito. Ayan. Tapos ito naman ito. Yun. Okay na mga boss. Tornilyo na lang. Tornilyo na lang kulang.
Ngayon, pag malagay na natin mga tornilyo, titistingan, titistingan natin. Titesting natin kung gumana ba yung kuwan, sinasabi ko sa inyo. Kung yun lang yung problema. Ayan. Okay. Sure lang po na mahigpit. Pag ganito, tigas, paluin lang ng konti ito. Tak, tak. Ayan, teka, lumambot na. Hindi pa. Ayan, teka. Okay na, tuloy-tuloy na mga boss. Ngayon, titesting natin mga boss. Gumana. Ayan. Testing natin. Ito, ito. Okay. Kita ba? Kita. Lagyan natin ng electrical tape ito para makita yung kuha kung sakali umikot. Kasi walang pan eh. Tanggal. Ito mga boss. Tingnan mo kung kita ba. Kita ba?
Mm.
Subukan natin testing mga boss. Okay. Oh, ayos na mga boss. Sabi ko na sa inyo, shorted lang. Tsaka yung isang corrosion niya. Number one, number two, number three. Ayan. Okay na mga boss. Okay. Pag uh, magka- magka-enkwentro kayo ng ganun, ganun, ganun din ang gawin nyo mga boss. Subukan nyo lang buksan, ta, tsaka i-check nyo yung winding sa loob. Baka may may putol, kaya may leaking. Kasi pag may leaking yun, mamagnet sa loob, iniikot, titigas dito yung motor. Ganun lang mga boss. So, you know, sisitap ko na lang ikakabit to mga boss. Bubuhin ko na lang. Bubuhin ko lang mga boss.